Yo, what's up guys? Ngayon nandito tayo sa N C C. Kasama ang aking katrabaho. For today's video, biglain natin sila na magsiswimming. Singilin ko sila. Let's go! Tara, samahan nyo ako.
Yo, what's up guys? Ngini tuna kening kilub ning kay Laker. Panayan ko pang yaring mang- mayaring mangan kasi ako kami bakal nyangin. Parang ko pa mangan ba ko singil. Let's go!
Sige. O, nano? Share, share tamo na eh. O. Okay. O.
Dinan mo kami yan, ha?
Wag, yeah. O, okay na. O. Share. O, soft drink siya.
Ayaw mo yung puki ko eh.
O, ikaw, te. Kuya ko.
Dalan!
O. Kinala ni J J.
O,
O, eto ki. O. Eto Celestia. <laughs> Eto ki. O, ikaw. Kaya ka talo no. Sure mo. O.
Dalan!
Di naman, oh guys. O, five hundred ka gana ka no. O.
Kwenta ko na yan.
Oy naman, patok oh. Pila na lang oh. nine hundred no guys. <laughs> Biglaan niya ini ah. Oh. <laughs> Ate ka pala sukli. Ka pala sukli guys, wala ako sa kaya. Biyan na. <laughs> Ito guys, biglaan ako na. May karal ko guys, oh. Tsaka na ako muli kanina guys, oh.
Kayang part ten guys, igkat ko na David para munta kaya kami para ito pepaluto ko kang mako, yapin nindalan mi, yapin ting share share mi. Pakit ko mo pala guys, ayan yung dala mi ngayon swimming nga biglaan. Kayang part ten guys, at yun na kami kening Aranguren. E ako na pepakit kaya kayo makanano ko sinake nang dindinakit dako. Kayang part ten guys, at yun na kami keni Manlapig kasi mabilis siya mag-drive, Ate Dalia. Ipatok! Kabilis nang mag-drive, agad miras kami Manlapig. Tapos kayang part ten guys, manto kami tindahan para sali kaming yelo. Manaya kami kening gilid. Sobra kapali guys, kaya rin kaya ko pakatukup lo. Lanyo la guys, pakatukup la kaya nila bisan tuling, pero bisa la mag-swimming. <laughs> Ayan pala yung driver mi guys, malagwi yan. Ate Dalia pala yan. Ipatok ko, itamighaya pa mo. Andaman niya pa kanu salamin ko guys kasi gano'n pag-aura niya. Ano. Ate Dalia guys, tuling na naabat ang danop, tikman na ni pansit. Ipatok, kanyaman kanuana. Bisa ka pa niya, che. Tapos ken guys, kalau may mga nalaman palang yelo.
Lapit na ako. Diretso lang.
Ay, tube ice, oh.
Ice po.
Pabili pong yelo. Okay. Po. Opo. fifty pesos po. Nakasabi mo karta kaya beta mo. Nung kaya beta mo, nakasabi mo.
Mabugal la. Kaya makukulami ko karela na agkat ko la. Pag makanya nang agkatan, malambot.
At sa part na yun guys, natapon pala yung pansit namin, dala-dala ya kabudrugo duwala mo miyug siya pa yung metong. Yan na kasi balo makabukla ya pala itang pasbul na kayang motor. Yapin yung pakan mi ka na kaya bemi yan kasi pelwad kami menaya kaya miyug siya yung pansit. Yapin yung parusa yun pakan mi kaya kayo itang miyug siya. Siyempre kaya kami itang miyug siya. Siyempre mautak kami. Patok. At sa part na yun guys, nandito na kami sa Pineda Resort. Ayun na nga, yung mga kasama ko, dali-dali silang pumasok kasi tinatanong nila kung magkano ang gate at cottage. Kasi gusto na nila magpahinga para makaupo na. Ayun na nga guys, sinabi ng may-ari na fifty pesos lang ang gate tapos two fifty ang cottage. Tapos yung mga kasama ko magaganda, tumatawad pa sila, aksyota, kamura na mo, tatawad la po. two hundred na mo kanu yung cottage, ada kandaro. Tapos sa part na yan guys, sinisingil ko na sila sa cottage at gate. Tignan mo si ate, si ate Paula pala yan, forty pesos lang yung dalang pera niya kasi talaga di pa kami literal na wala kaming budget dyan, di pa kami nagsawa-sawa trabaho namin. Kulang siya ng sampu, binigyan siya ni Ate Dalia, di ba? Kabait ng Ate Dalia, maganakan eh, malaguya pa, ipatok. Tapos itametong kanyang ken guys, pantunanin dinala na ay tadurutan kaya kanyang ken guys, singilan kaya. May lina, may li Ate Dalia, ano, nakalkala niya kanong bag na dandin, pakalkal niya, kaso ene kanu baru pakalkal Ate Kati, kasi kanot niyang, kanya kanong kondom. <laughs> Tapos ken guys, kalo ng manto no, niakit yung kain na, pulong milyon. Tapos ken guys, may lang may li, oo. Sige, may li kayo mo ken, kaya nga kayo mong pera kanya, mga nagkakay, tuki-tuki kayo, ha, ng Ate Dalio. Ene pa ka, ken guys, eh, nabal no korne kalkalan, may li na may li Ate Dalia ken guys, oo. Kakatak kay Ate Dalia ken guys, kabang may liya, bala na daramdaman de kening V R ko. Ang part na yan guys, ne paikit ng dinala ng Ate Katia, kabud, rugo, asang kanan na ako pa, ingwaki ka na din two hundred na, nabalo binye na mo, dinalon, kasi utang nito. Ay, taken guys, sikit na nitang dinalan no.
Uy, sa part na yan guys,
Guys, nakaupo ng mga ate ko magaganda, may pangaili na lalem mo, kasayada, may kalukluklo ka no, tapos ay tadartang ya pa itameto kung watching malago nga panda ka matabang.
Alam mo, Ate Dalia, oh, post na yung post, diyan mapagal nyo. Makandara kaya be, kung masaya lang kaya bereng guys. Panay kang mailin, diyan makalang makatulo. Tapos sa part na yan guys, dumating na ang mga kasama naming ibo. Ayan pala si Cathy, lagi nag-aaway silang dalawa ni David. Change oil na naman later yun. Ay, tapi na chikong Bobby, oh, kalaguna ne, sexy ayan Joy. Pangan niya na, nay J J Sad Boy, oh, kay yellow na rugo. Sisingilan ne pa J J Sad Boy, Bisaya pa yachi. Sa part na yan guys, lumipat kami ng cottage kasi mainit daw sa kabila. Tapos si Ate Ganda, si Ate you know, yung mataba na sexy na malagon. Nag-expect siya na kala niya may kubo, gusto niya daw umigo. Tapos yung dalawa, oh, sabi swimming lang. Tapos nagdala siya ng jowo. Patok medyo. Tapos kayang part na yan guys, magpicture ya pa pala maka-play. Oh, may lila may likan niya no. Oh, patok, len mo ne oh. Len mo kan guys, magpicture la rin oh. Inaman kapangalaguda diyang mga tabala, patok, maganakala rin guys. Balayo galang palang. Keng part ten guys, inaana ng Ate Geneva itamiyog sa pansit ay tatakmana na kanunong manyaman kasi eda balo miyog seya yan pepakan miya karelo. Itang ke kami sa likot ng Ate Dalio. May lino may likan niyang keni Ate Katilen me o. Oh. Ate Marine pa mo o. Takman me ako nanilasa yung luto ng makuha ako pakanam naman eh kano. O, o, okay ya kano guys, manyaman niya patok, di ba? Kaya nung bisa kang paluto, kaya kami namo. Charot, tatimbayan, joke lang. Yapin yan guys, so pekatakman-takman ni, sige, pekalasan-lasan me, alben may video ngini, bala mo galang palang. Ita minum ya pang coke. Kabang alben ng ate ka to, oh, oh. May din ate ka kanya, no. Tapos to, ita David pa guys. Tinakman niya rin kita miyog siyang pansit. Ipatok kanya man nedyo. Kahit ang kaya kami guys, sa likot ni nga Ate Dalia ken. O, meto nga naman ni J J. Alayang balo yan, miyog sa pansit ken. Mga nako mga sige, alben yung video ko. Lenyo guys, alben ko mo, nung eko mawewe kay pengan nyo ngayan. <laughs> Tapos kem part na yan guys, mag-selfie ako kunwari Ate Dalia poy Ate Pao, ay dabalo. Nililimila mo kaya kanandang pansit. Lala niya itang tatal na ng Ate Dalia guys, yapin tayo pansit min kanan poto. Oh. Kunwari mag-selfie, labat na kanong yelatan na kakalyan mila kayang kakanando. May liya, may liya Ate Dalia ken. Eh nabalo. Ay, Diyos ko po, apo. Len may J J, pekarakal na pa mo yung kakanana. Ang galing na magpakanori rin kaya be ko ne guys. Biasa lang makiabe rin. No, may li ka pa kaya na che. Kayang part ayan guys, ay tatangkiya kaming pansit. Wow. Part na yan guys, sasayaw daw kami ng yu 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 kasi na-addict sila guys sa trabaho namin, ginagawa nila yun.
Sa part na yan guys, dumating na yung pinakabida naming kaibigan na ate, na tita, na mama. O, di ba? E na balo makabidyo, ya karanup na po. Penga na itantagan yung pansit, pero manyaman niya yan, Jojo, tagan nyo. Sige, kanyaman na, sige, subo, nyaman na, ne, dar. Iyo, may liya po. O. Manyaman niya kanong diyang latak yan na ipatok. O, naman. Sa part na yan guys, tignan nyo kung gaano kaganda dito sa Pineda Resort. Sa part na yan guys, magsiswimming na kami. Dito ko na tatapusin ang aking nagawang kalokohan. Woo! Patok!